Buboy at Angillyn, nagkabalikan matapos ang ilang taon. Kinilig ang maraming mga madla sa video na ito ng muling pagsasama ni Buboy at ina ng kanyang mga anak. Nagkabalikan na nga ba ang dalawa matapos ang ilang taong paghihiwalay? Kung matatandaan, palaging nagba-viral ang sweet moments ng aktor at ng dating partner nito na si Angillyn Gorens, dahil marami nga ang natutuwa na nakabingwit si Buboy ng isang Amerikana. Pero sa kabila ng pagkakaroon nila ng dalawang anak, na uwi pa rin sa hiwalayan ang pagsasama nilang dalawa. two thousand twenty nang aminin ni Angillyn na hiwalay na sila ng aktor na si Buboy Villar, pero two thousand eighteen pa umano sila naghiwalay. Inaamin naman ng actor-comedian na mayroon daw talaga siyang pagkukulang kay Angillyn, ngunit matapos ang mahigit limang taon, muling nagkita ang dalawa. Comeback is real na nga ba ito para sa dalawa? Sa recent vlog nga ng kapatid ni Angillyn na si Babylin Gorens, ibinahagi niya ang muling pagkikita nina Angillyn at Buboy. Caption niya, "Muling ibalik ang tamis part two hashtag vibes." Makikita sa video ang tila double date nilang magkapatid, kasama ang actor-comedian na si Buboy at vlogger na si Jomar, kasama rin nina Angillyn at Buboy ang kanilang dalawang anak. At dito na nga sila tinanong kung mahal pa nga rin ba nila ang isa't isa. Tanging sagot nila sa anak, of course. Makikita ngang sweet na sweet rin sina Buboy at nagsusubuan pa. Makikita rin na sa kotse ni Buboy sumakay si Angillyn. Maraming tagahanga naman ang kilig na kilig sa muling pagkikita nina Buboy at Angillyn, at umaasa rin sila na sana ay magkabalikan na nga ang dalawa. Sa kabila ng hiwalayan nila noon, naging maayos naman ang co-parenting nila para sa mga anak. Kahit pa sa Amerika na nanatili si Angillyn at kasama ang mga anak nila. At bumibisita na lang dito sa Pilipinas para makasama rin ni Buboy ang kanilang mga anak. Paglilinaw ni Buboy noon tungkol sa kumalat na isyu na third party ang rason ng kanilang paghihiwalay, "Hindi po kami naghiwalay dahil sa third party. Marami rin akong naging pagkukulang sa kanya," aniya pa ni Buboy, "kung sana noon ko pa nakita yung mga problema namin ni Angillyn, sana naging okay pa, pero lahat ng nangyayari sa atin may dahilan." Umaasa ang kanilang fans na sana ay muling mabuo ang kanilang pamilya.